Kahit bawal ang alak, nakakagawa pala ng lambanog ang mga preso sa bilibid. May mga kalapati rin ginagamit sa pagpuslit ng mga kontrabando. Sibak tuloy sa pwesto ang 100 tauhan ng BuCor. Nakatutok si Salima Refran.
Ang galon-galon na inakalang mga produktong petrolyo na nasamsam sa Oplan Greyhound ng BuCor sa New Bilibid Prisons, nadiskubring mga lambanog pala.
Hanggat makakalusot, pinagbawal ang alak. Ngayon naman, ang ginamit, yung yeast, yung paggawa ng tinapay. Ginagawa naman ng lambanog.
Kasama rin sa mga nakumpiska ang mga inaalagaang kalapati ng mga PDL.
Sinasana yung kalapati nandun sa hawla. Pag bumisita yung kamag-anak, no, lalagyan kung ano-ano mga epektos o pera. O siyempre yung kalapati, uuwi yun. Babalik doon sa pugad.
Kasunod ng pagkakadiskubre ng katakot-takot na kontrabando, 100 BuCor personnel kabilang ang 20 opisyal ang inalis muna sa pwesto.
Yung mga matitigas ang ulo talaga. Scalawags ng tawag ko dyan eh. Hindi na empleyado eh.
Sinabi yan ni Catapang sa cataract screening and operation ng ilang mga PDL sa Maynila kanina. Kasama nga ang kalusugan at pagkain ng mga PDL sa inaasikaso ngayon ng BuCor, lalo't pinuna ito sa audit report ng COA. Nagtitiis raw sa 70 pesos na meal allowance bawat PDL para sa 3 beses na pagkain sa isang araw. Pinuna na nga ng COA na hindi raw nasusunod ang mga nakasaad sa Food Subsistence Agreement. Kaya hindi raw naaabot ang tinakdang 2,000 kilocalories per meal. Inaksyonan na rin daw ni Catapang ang sinabi ng COA na delayed procurement sa mga gamot, medical at dental supplies, maski ang 1 bilyong halaga ng mga pagpapatayo ng gusali sa iba't ibang kulungan sa bansa na subject ng plunder case na inihain nila laban kay dating BuCor Chief Gerald Bantag. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.